Ay, Mulay! Free oxygen!
Wait nyo na lang! Ay, Kat! Baka naman nakakain. Hindi, ah, tumutulong ka. Kaya ako. Hindi. Diyan ka lang, ah.
Yan po si Abog. May mahabol ba sa'yo? Sino? Ba't kayo nahabol? Dali. Sa likod mo lang ako, tanga. Kukuha ng kita, tanga, para makita ko yun nandun. Yun na, oh. Sa pool.
Kaya si Golo, kaya si Golo.
Si Denmark palolokohan niyo, eh, runner yan. Alam niyo ba yun? Runner kaya si Denmark.
Hindi nag-base eh.
Ito ang mga nadapa kanina. Yan narangan. Ayan yan na. Kinukuha ko na lang kayo.
<laughs> Taka.
O yan, o. Isa-isa ko kayo. Hindi puro kayo lang. Ayan kasi na mga...
Ano nangyari? Tatakbo na ako, ah. Tatakbo na ako.
O, sa'yo, sa'yo, tatakbo ka na.
Tatakbo na ako!
O yan, game. O, sa'yo na ang camera. O, game. Sikat ka na.
Kunyari madadapa, kunyari madadapa ka.
Hoy! Hoy! Nadapa! Nadapa! Hoy! Nakatawa! Putang inang dapa yan. Hindi effective. Andiyan na!
Cornering natin, cornering. Pagulong-gulong, pagulong.
Ayun na yun.
Tapos pagulong-gulong ako.
Ataya ka? Asa na? Eto! Tayain mo! Ay, na!
Nanga kami.
Wah!
Ano lang hindi. Pag ano ka lang, hingi ka kay Charmaine. Hingi nga kala Charmaine mamaya.
Ang bagal ni Denmark.
Hingi nga kala Charmaine, hindi kasi amin to eh, ha?
Ay, hindi ba? Ay. Nataya?
Walang rumesbak.
Alam, baka ako.
Dapat sinalubong niyo na agad. Sige, sali kayo.
Yes!
Aray ko, ay. Ako dito. Si Morales.
Okay, okay. Oh, commercial, commercial. Tama na mga takbuhan. Okay. Huwag ka na, di ka cameraman.
Wala pa, damit pa lang eh. Maasa pa.
Gamit pa lang. Hindi, pag imo, natataya agad. Tanggapin mo yun. Last, last clash. Ang bidaman.
Wow, may.
O ano, ano masasabi natin ngayon?
Ah, wala lang. Nanonood lang sa ano.
Anong papanoorin natin?
Pirate.
Nakakabwisit, no?
So ano, ipopromote na pa namin yung ano, pirate.
Ay, sum na sum.
Like, Ah, nawawala na nga yung pirate
Pirate fan.
Sige,
kapal na mukha. Huwag mo naman babuyin.
Hindi namin binababoy ito.
Hoy, lalagay niyo ba sa YouTube yan?
Oo, ilalagay namin to, tangina na eh.
Oo.
Sa Cubao.
Ganito yung background niyo. Kubaw? Ba't sa kubaw?
Oo.
Ay, huwag kang pansin yung epal na to.
Yun.
Ha? Pirate.
Hindi, kalbo yan eh. May sira.
Oo nga, pinapromote namin ng palabas na pirate. Ano ba, may eroplanong lilitaw. Wag, ito, ito.
Okay. Lay, lay, mulay, lay.
Okay na yun. O sige na, back to the laro.
Back to reality. Tatakbo na ka. Ano na? Dadapa ulit, dadapa. Takbo na daw, tatakbo na daw. Parang dadapa. The making of the oxygen.
Hindi, ito muna mga oxygen. O, sila-sila. Ang mga opisyal, uh, putang ina, may umupo dito.
Boy, all three na, all three na.
Ika na. Ba't ako wala ako sa camera? Ako lang tagakuha.
Ilan na yung battery niya?
Pakilala mo yung tao ko talaga.
Siyempre, bago mawala, ito ang cameraman, ang may-ari ng camera, siyempre, si Chan Anthony Kawaili. Andito naman si Gerard Salinas, si Noel Cornejo,
Okay.
si Koke, hindi, Israel Medrano, Jose Maris Flores,
Uy, ano pa? Kalbo. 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 Uy, ano pa tayo dito?
Rainier Rosero,
Kalbo. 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 Kalbo.
second,
Kalbo. Kalbo. Kalbo.
si Raymart Entuna.
Kalbo.
Teka lang, nandito kamay ko.
Kalbo. Kalbo. Kalbo.
Si, N, si Kumaneng.
Kaya magsalita tayo.
Medyo hindi kita kasi madilim eh. O si Sikat.
Pag nagawa na sila ko.
Oh, isda! Oh, uy, uy!
Ay, naku.
Si Gold. Suneo Dance. <laughs>
Sige, baka bilis. Papunta. Ba?
Si Ralph Pagulayan. Sa kabilang koponan ng mga nandito ay si Robert Bulagner, Edmund Aprecio, Glenn, Glenn, si Adrian De Vera.
Bayad din ako sa Pero baka din na naman ma-record yan.
Na-record na to kasi yun nandun, nakuha na ko ng mga pangalan sa isa eh. Eh, may science na daw kami, kaya aakyat na kami. Ito si Abog, Lian Abog. Kaya nasa paps niyang baho ng amoy kadiri. Iyak. Ito si
Kami dalawa, nagmedyas.
Ralph. Eh, wala.
Otang sa
Bakit nawala?
Wala nga.
Nawala? Nawala?
Nawala pera ko eh.
Maganda pa ako. Wala ang pamasahe, bale.
Sige, ako na.
Kaya pala may pumulot. Tara.
Ngayon, umaakit na kami kasi may teacher na kami. At saka, ano pa?
Kala ko nakuhanin mo yung sa bahay.
Oo, oh, nakuhanan nga.
Di pa ganun lang.
Dumulas ka lang. Ah, hindi marunong yung cameraman eh. Ah, sensya na, maggulaw to. Pero, good pa rin. Kaya lang, tignan ko, may science na ako. Hoy, sino kukuha ng camera? Liga. Nandiyan na siya.
Malamang ako bidaman dahil ako pinakuha yung mawawala. Parang tanga lang. Okay. Bye! Ito nga pala. <laughs> Let, ako muna ulit. Makikita nyo paano mawala. Bye! Tanga na, dito na kami. Hanggang dito na lang.